Naging maganda ang 2024 para sa Gilas Pilipinas. Alam niyo na yan, nakatalo ng mga malalakas na koponan, nag-overachieve sa OQT, 4-0 na ngayon sa qualifiers, at opisyal na rin pasok sa FIBA Asia Cup sa Jeddah. Tunay na successful na taon para sa national team. Kaya naman excited na kaagad tayong mga Gilas fans kung ano namang mga naghihintay para sa taong 2025. Pero bago yon, sandali lang to. Alam ko marami sa atin ang tingin sa trading ay mahirap at sobrang risky. Pero dito sa Pocket Broker, meron silang social trading kung tawagin, kung saan pwede mong i-copy ang actions ng mga successful traders. Ganito yon, sa social trading, pwede mong i-follow at gayahin lang ang trades ng mga veterano. Imbis na ikaw ang titingin at tatansya sa market, pwedeng sila na at manonood ka na lang at matuto kung paano ang ginagawa ng mga pro. Pero paano malalaman kung mahusay ang trader? Una siyempre, tignan ang kanilang rating. Sunod, tignan ang percentage ng mga na-close nilang successful trades. Then, meron ding mga reviews. At yon, kapag nahanap mo na magaling na trader na yon, ay doon, pwede ka na mag-start. Ganda na ito na para ka may mentor sa app na i-guide ka sa mga trades. Ang dali lamang din magsimula. Una, sign up ka lang, ang bilis lang yan. Pwedeng email, Google or Facebook ang gamitin. At pagtapos doon, pwede mo na kagad i-explore ang platform at i-check ang top traders na pwedeng i-follow. At ito pa, kung gagamitin mo rin ng promo code natin, magkakaroon ka pa ng bonus sa iyong first deposit. Kaya ilagay lamang yan habang nagre-register. Pagdating naman sa pag-withdraw ng kita, napakadali lang din sa dami ng options. Pwedeng bank transfer, e-wallets o miski crypto. Ano pang hinihintay mo? I-check na ang social trading ng Pocket Broker. Ang ganda na ito, tsaka magugustuhan mo rin. Huwag kalimutan gamitin ang ating promo code WGAME100 pag nag-sign up ka para sa dagdag na 100% sa unang deposit mo. Huling action na ng Gilas Pilipinas ngayon taon ng FIBA window nitong November. Next year na ulit. At ang unang ganap nila sa 2025 ay yung final window ng Asia Cup qualifiers. Qualified naman na tayo rito, so wala nang bearing yung mga huling games, pero syempre magagalit na si <laughs> Coach Tim kung pepetik sa mga players niya. Tsaka importante rin yung seeding. Kailangan manatili sila sa number 1 para sa better spot sa mismong tournament. At may bigatin pa rin namang makakalaban ng Gilas. February 20, makakaharap nila ang Chinese Taipei sa home court nito. Kahit nalemado tayo rito ng malaki dahil tinambakan natin sila ng higit 50 ng first window, eh, kailangan pa rin seryosohin dahil lugar na mismo ngayon ng Taiwan. Pero since pang ilang games naman na ito ng Gilas with the same team, ay inaasahang dodominahin muli nila ito dahil bawat window, bawat games, ay paganda lang ng paganda ang laro nila as a team. Next na makakaharap sa February 23, ang biggest challenge nila sa Asia Cup qualifiers, New Zealand pa rin, pero this time, ang Gilas naman ang dayo. Na gagawin pang mas mahirap ang game para sa kanila dahil may crowd na sa likod ang kalaban. Buti na lang din, marami namang Pinoy ron na nanonood ng games based sa mga huling laban doon. So kahit pa paano, may support pa rin tayo. Also, nasa atin ang bola ngayon. Tayo ang nasa taas ng matchup dahil tinalo natin sila noong nakaraan. Kaya sa usaping kumpiyansa ay nasa atin. Pero syempre, looking for revenge tong Tall Blacks, gigil na makabawi kaya napakadelikado rin kalaban.
Na opportunity rin naman sa Gilas na patunayang talo talaga sila sa atin. Ang laking sampal nung kay Corey Webster kapag natalo na naman sila sa lugar pa nila. Dahil kung di nyo alam, sinabi nito sa social media na niluto sila rito sa Pilipinas. Kaya naman magiging mainit-init na rematch to para sa Gilas. Ano? Sana maglaro ulit si Corey. Feeling ko tayo pa rin ng lemado rito dahil malabong tumira ulit sila ng higit 50% sa tres kontra sa atin. Sobrang sureball nila ng first game eh, batsa yung ring. Pero yet, natalo pa rin sila sa Pilipinas. Malabo rin niluto sila, dikit lang yung personal fouls, mabuti sana kung malayo. Tapos sa free throws, mas marami sa atin kasi hindi naman sila tumitira sa loob. 35 shots ang tinira nila sa tres, 31 shots lang sa loob. Kaya basically, mas konti talaga ang magiging may contact nila na tira. Kaya exciting ang magiging rematch ng dalawang team na ito. No? And hopefully para sa atin, tayo muli ang manalo para maipakita natin sa kanila ang reasons kung bakit natalo natin ang Latvia at pati sila noong nakaraan. Dako naman tayo sa next na tournament ng Gilas after ng qualifiers sa mismong FIBA Asia Cup na. Ito kaabang-abang din para sa Gilas Pilipinas dahil masakit yung huling participation natin dito. 1-3 ang naging record natin, India lang ang tinalo. Tapos yung 3 losses pa, durog tayo. 15 points sa tambak kontra Lebanon, 17 points kontra New Zealand, at 21 pa kontra Japan para i-eliminate tayo. Ang sakit na resulta, lalo sariwa pa na ito yung pagkatalo natin sa Indonesia noon sa SEA Games. The same lang na ang sama ng laro ng team, hindi nakasabay at tinapos lang ang tournament bilang 9th placer. Ito yung nagpabagsak ng malaki sa atin sa FIBA rankings eh. 34th placer na tayo nun, tapos biglang 41 na lang after ng torneo. Ang laki ng binaba. Kaya para sa Gilas squad natin ngayon, time na ito para bumawi. Di hamak na mas malakas na sila ngayon, mas maayos ang takbo ng programa kaysa noon nagulo-gulo pa. Sa capabilities din nila ngayon, kaya na nilang makipagsabayan. Kaya na nilang talunin ng most ng Asian teams, yung South Korea, China, Jordan, Iran, Lebanon, mga yan. Siguro ang tinik na lang sa Gilas ay yung best team ngayon sa Asia na Japan, tas yung dalawang Oceania teams, New Zealand at Australia. Siguro yung Lebanon may palag din. Yung Japan, last Asia Cup, sinama nila si Yuta Watanabe, Keisei Tominaga, Yuki Togashi at Yuki Kawamura. Malakas. Kaya tiyak na mahihirapan tayo sa kanila. Halimbawa mang mag-cruise na naman ng landas at ganyan muli ang quality ng kanilang team. Yung New Zealand naman, same sa Japan na walang Rui, siguro 50-50 tayo rito. Palag pa rin, pero syempre mahirap makumpiyansa at neutral na venue na rin. Pero panghuli, itong Australia, ito na lang ang natitira sa checklist ng Pilipinas. Silang dalawa ng Tall Blacks ang tinitingala noon nung nag-join sila sa FIBA Asia. Ngayon, itong Boomers na lang ang hindi pa natin natatalo. Sa ngayon, mahirap ang sabihin na kaya na natin sila. Pero since malayo sa Olympic squad nila ang naglalaro sa FIBA Asia, ay baka kaya na rin talaga nating makasabay. May chance ng talunin. Yung Japan nga nagawa eh, di ba? At sa quality pa ng FIBA Asia squad ng Boomers, eh, kaya nilang talunin ng Latvia ng OQT halimbawa. Naging barometer na yan eh, no? Dahil yun yung best no win ng Gilas sa era ni Coach Tim Cone. Pero time will tell pa rin kung kakayanin na ba natin sila. And also, kailangan din muna natin mag-perform ng maganda sa group stage at makapasok sa laglagan sa final round para magkaroon ng malaking tsansa na makatagpo sila. Bilang dalawang sunod na na champions ng Asia Cup ang Australia, inaasahan na sila sa playoffs eh. Kaya kung makalayo tayo, eh malamang makakabangga natin sila along the way. Sa quarters man yan, semis, finals, o ano man. Bigat nun.
Ganun din ang iba pang malalakas na teams like Japan, Lebanon, South Korea, Jordan, New Zealand, sino man sa kanila makagroup natin o makatagpo sa playoffs. To be the best, you have to beat the best, ika nga. Tough na competition talaga itong FIBA Asia Cup. Pero hopefully makalayo nga tayo at sana, di ba? Magkamedalya rin.